For today's video guys, samahan nyo kami sa pag-open at pagkain natin itong package nga dumating padala guys. It's a blessing. Advance happy birthday to my Jolie and Pearl Donya. Ayan, kain tayo mga kaibigan. Sarap nito oh. Ang layo ng pinanggalingan nito from Jeddah. Jeddah ba yun? Jeddah, Saudi Arabia. Hmm? Hmm? Sarap nito. Hindi ko pa natikman ito, pero masarap na. Itong ano, honey ginger. Hmm? Dapat sa kanya ubo.
Oh.
Open it. Inuubo kasi ako.
Sarap talaga niya guys.
Dapat ito anak, na almond.
Na sauce ma.
I want almond, almond.
Sauce ako na. Ay, halang. May super corn siya.
I want almond.
Super fluffy.
I want Almond, anak. I want almond nuts. Because the almond is medicine for my No, I don't like mixed nuts.
Mixed nuts?
And also almond.
Super Fluffy ng ano kanibis kang
Hmm? Sarap. Yun sa si Kuya Ani. Coke ice big
Mo ko inom ninyo.
Lami bis kang ampan.
Kaon naman yung video bi.
Coke ice big. Coke ice big. Ano ba ko? Ayan. Sa ice.
Minsan man ako dili hot sauce.
Ayan guys, nilantakan namin malaking-malaking pizza. Diyos ko. Apat lang kami, di namin maubos to. Parat na kayo rito sa bahay namin.
Sinusubukan niyo ba aming kakayahan?
Ayan, ina ate. Ate, bukan yung mga kakayahan nila sa pagkain ng pizza. Ayan, nakadalawa na sila. Ayan oh, B. Shout out ate, shout out, ay, shout out dayon.
Nagbuya na kay nabusog mo.
<laughs> Shout out. Shout out ba?
Ito ba?
Hiwae ko. Ayan oh, nangalahati na guys. Ayan, nangalahati na. Ayan bro, thank you, thank you talaga anak. Thank you so much sa aking apat na malaking unan. Napupuno na ng unan ng aking kama.
Puro na yung ulan guys.
Ayan.
Wala, 10 na kanya unan.
Ayan. Sige na, pag ano niyan ko, pag hiwaan niyo ako, kay magkain ako, kay nagba-vlog ako. Ayan. At ayan guys, tingnan niyo naman yung anak ko habang naghihiwa para ibigay niya sa akin. Ayan, tangay-tangay niya sa kanyang baba yung pizza. Hindi man niya na pinabayan. Ayan, kagat-kagat lang niya guys. Kaya natatawa talaga ako sa anak ko niyan. Ayan, ayan, di niya naisip ba ibaba yan. No, alam niya nakabidyo ang mama niya para sa kanyang vlog. Ayan.
Ma, muning 14 daghan ng sweet food ang gipadala. Ayan.
Wala wala na niyo ito karon.
From Jeddah na yan, guys. Ang layo-layo ng pinanggalingan itong pagkain na ito. Galing pa itong Jeddah.
So na pag-abot ni sa order, guys, na nahulog sa Maniko Bridge.
You're gonna like it, Kopi. You're gonna like it talaga. Oh.
Yurot, yurot na ni mo kaon.
Pa.
Yan.
Pa.
Kuha kayo Coke. Ayan, guys. Thank you, anak. At ipakita sa tong vlog ang dalawang unan, bi. Hali, kuha sa.
Bukas ko.
Okay lang, it's video. Anong binayad ito ng aking anak? Ayan. Thank you, thank you, thank you so much.
Ah,
Wow! Oh, subo ba? Laki, laki, laki ng pizza. Anong size ba to? Ayan, oh, big, tasty, big fan. Extra large nga pizza. Ay, mahal man ni. Oy, pila ka nino. Ayan, kainan na. Lingkod na. Papalit ko soft drinks. Electric pan sa tubang diri ah. Yan.
Pero ko 20.
It's yummy, baby. It's yummy. Panalo? Wow.
SNR to di ay.
Ha?
SNR.
Mas barato siguro ito ikumpad kay ito.
Mas mahal.
Dito ka magkupra?
Oh.
Mas wholesale mo ito.
Barato dito?
Oh.
Wholesale.
Balikan mo mahal eh.
Mahal bro baligyan ni niya. Baligyan, mahal siguro baligyan niya. Oh.
Wholesale na ba ito?
O dapat na isakyanan.
Lolo! Oh, dapat na sa kinan.
Uy, ang saksakanan mayatakan. And thank you for watching, guys. Please don't skip my ads kung may darating man nga ads, guys. Thank you and God bless. Keep safe always.